Hi guys, for today's video guys, nag-ihaw sila og nakitaan nga bayawak. Hello. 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 Hello guys. Upload this YouTube. Hi guys.
Kanina na.
Guys, tama guys. Tama guys. Wow, it's so yummy guys. Mao ni ang halo guys. Mao ni ang yummy. Wow, amazing. Mana guys. So yummy guys, no?
Oh, mana ang kuan. Makung
Mana guys.
Ya, ang kanang
Happy birthday.
Thank you.
Uy, kiss. Ay, mama.
Para na to guys.
Di mo kasi sen.
Di uy.
Di. Kasi mo kaon tambal man.
Sa daw. Sa tambal sa?
Magpantira kung saan do bravo sa daw.
Tambal sa unsa man?
Tambal man ang kuan kanang mga sawa, ang kanang mga apdo, ang tambal na eh.
Tambal sa? Kana?
Kaya pautog.
Pampautag ko na guys kanang how halo halo ibid.
Kana sa sawa tambal man. Sa sawa tambal ng sawa.
Kalami guys oh. Mana guys.
Matiguang naman ko yung edad ron si Pintay.
Halo ibid guys.
Pintay 4 no, kaon na ning hawa. Sila junior ba ta na itro, sa Bohol. Sus kanon ni kakuha dito. Kato dito ta sa nga bukid, awa pa mo sa mataw no.
Lami ah, eh.
Ikaw naman si Ruka. Sa kanto na tao.
Ang itapat nimo ana katong kuan. Katong imong nadakpan ganiha nga. Halo. Mao ni siya kadako, mao siya kuan ni.
Hello. Ang masabi mo?
Masasabi ko salamat sa birthday ko ngayon at saka talagang happy birthday to me. Ika 40
Yes. <laughs> 40th birthday.
Waro ba kay dihas man ko? Pero dihas man.
40 anyos. Why
Ah, guys, mana ijang sawa guys. Pretty uy.
karon pa ko naka kuan guys nga 40 na ko guys, dapat maglitson ta ko guys, pero sa amang guys nga nadili man.
Matuhi.
Nagabuhi man na katong kuan kay gikan man gi kuan guys.
Yo din.
Wa jud kay kuan guys.
Uy,
Wa ko nang litson guys.
uy, ano hila?
40 para 40 ta to guys.
Wala guys, nga nagluto na lang ko guys og exotic food. Nami na kuha dito guys. Nami nakuha dito sa ahong pangkuan guys ba. Naghimo ko og latang lang la ng pang Laang guys.
Laang.
Nakakuha mi og halo. Og sa kuan man na guys, bayawak. Mo na mong kay naluto na guys. Let's eat eating na guys kay murag gabi na. Sarap na, sarap. Mo na birthday boy si guys nga nag-cook, nagmoy nag-cook guys. Tabis na guys. Kasi ang sarap ng luto nito guys. Ah. Oh, wow. Katakam-takam talaga guys. Sa ano pa lang guys, sa mukha pa lang. Ulam na, busog na busog ka na. Ginataan tsaka pinaanong gata guys, kana yung ano guys, espiso na gata guys. Oh, wow. Wow, wow. Ah. Oh. Grabing sarap nito guys. Ah. Oh. Oh. Okay.
Nagpinunitay ko kanina, nagsagbot na po.
Dito kas may badon.
Di man siya maluoy na ho gud.
Guys, morning. Sanan guys. Kana guys, kana guys.
Hello ta.
Na guys.
Tilaw guys.
Atong tikman natin.
Ya, bye.
Ayan.
Oh, toy, dali toy, dali toy. Aran, dabisan ni toy kay. Nito ya. Best, the best. Oh. Ah. Na. Tagay plato, tagay plato.
Saging.
Ah, sige, tawagan niya ako. Kaya kadungog siguro pag kuwan man god.
Nanay.
Ah, oo, panihapon. Na, pares mo niya.
Tara, let's eat na.
Mo, ano man lagi sila.
I'm here.
Asa pa man pa Bahalag, bahalag, kuan basta
Sila Mads.
Sarap.
Yes, masarap.
Halika dito.
Ambog asa ka masuko.
Kuani.
Nakuman ako.
Tawag ra ba?
Hi guys.
Hi. Tawag ra ba sa ba?
Printed to pare ah.
Ano to ka nana?
Di ang pagpugod ng gigil.
Mao pa ni guys. Only in the Coal City. I'm a birthday boy, but the cooking is buhaya. Yeah. Yeah, handa ko buhaya lang. So,
Ito ba ang ano? Specialty?
Pero sari.
Di pa mi kanding, kanding mga exotic. Pang walang kalaban. Ayan, guys. Sinigang na ito guys, sinigang na kambing guys, oh.
Sinigang na kambing. Wow. Betik mo natin.
Spaghetti hilaw.
Ah, the best.
Mo dira.
Maahang, sakto lang ang anghang, guys. Sakto lang ang anghang.
Yeah.
Ah, kambing guys, oh.
Sigang ni siya, pre. Tilaw ko na niya. Tilaw.
Muta oy, murag bata.
Unsa man ko tigwang na?
Murag pudya ba pudya nakalimot ko pudya.
Kamao pa nimo sa
Ano na alin ko no?
TV.
Sa una mo dunggo ya?
Ha?
Sa una mo dunggo?
Kusog mo
Sa una mo dunggo ba?
Aw. Klaro nga. Itiro ko no ang nagana aong baga.
Bye. Nanay, bye guys. Mga nga video.
Bye guys. Thanks for watching.
Na.
Sana Like, share and Subscribe.
Like and subscribe. Like.
Follow the page. And thank you for my birthday.